Ano ko, Brad Sam, kung ano yung kalooban ng Panginoon na mangyari. Yun po pinanghahawakan ko.
Opo, pero eh, ako po, meron na akong bonus sa
Lakasan lang po natin ang pananampalataya natin. Hindi ako nagagabag, hindi ako ano. Okay lang kasi sabi ko kung ano pong kalooban ng Panginoon sa akin. Yun ang dapat masunod. Kasi kaloob niya yun, bigay niya yun eh. Yun ang pinakamagandang regalong ibinigay niya sa akin.
yung bigay ng Diyos sa akin, naunawaan ang tinuturo ni Kuya. Eh, yung naintindihan ko na yun, hindi ko ipagpapalit yun.
Ay, oh, wala po.
Sa mayroong pinakamahabang buhay dyan at may mayaman na tinatangkilik na kayamanan. May gin- maginhawang pamumuhay at katawan. Di ba, dito na lang po ako buhay. Meron naman sa darating na mas mahaba yun.
Ay, opo.
Ganun po ang
Hindi na po mapuputol yun.
Ang importante, makasama tayo. So, yung natitira nating buhay, that is a tool na magagamit natin para makarating sa mas mahaba. Kaysa naman mahaba ka rito, wala ka ng mahaba at may impyerno ka sa susunod.
Wala.
Di bali nang importante.
Gusto ko lang po iparating doon kay Kuya Daniel kasi nung
Ah, sige po.
Sa Rizal pa.
nasa Pamax yung kagad si Kuya Daniel, binitawag kami.
Ganun po talaga si Kuya. Eh ako hanggang ngayon, hindi binibitawan ni Kuya eh.
Salamat po sa Diyos, San.
Salamat po, salamat.
Salamat po sa Diyos.